Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gusto na nga na po talaga ng Miami Heat na i-trade na si Kyle Lowry. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang tanggal na nga na po ng dalawang player, ang Los Angeles Lakers. Bunsod nga po ng pagkatalo ng Miami Heat sa kanilang huling tatlong laro ngayong season, ay bumagsak na nga po sa 24 wins at 19 losses ang kanilang record bilang ika-16 sa standings ng Eastern Conference. At ang mahirap pa dyan mga katrops, dahil nga po magkakadikit pa ang record ng iba't ibang mga koponan sa East, ay malaki nga po ang posibilidad na mahulog pa sila sa ibaba ng standings kapag nagtuloy-tuloy pa ang kanilang losing streak. Kaya ito na nga po ang mismong rason bakit hindi pa rin nila sinasarado ang posibilidad na gumawa pa rin ng trade ang Miami Heat sa lalong madaling panahon. At kasama na nga po sa mga nabanggit nilang player na balak nga po nilang i-trade o i-offer sa ibang team ay walang iba kundi si Kyle Lowry na sinisimula na nga po nilang ibangko ngayong season sa kanilang mga nakalipas na laro. Hindi na rin naman nga po ito masyadong nakakapag-ambag ng malaki sa Miami Heat pagdating sa opensa. Sa pag-average na lamang nga po nito ng 8.2 points, 3.5 rebounds at 4 assists sa kanyang 43% shooting. Kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit balak na nga po nila itong i-trade sa lalong madaling panahon. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tanggal na nga na po ng dalawang player ang Los Angeles Lakers. Katulad nga po mga katrops ng naibalita ko sa inyo, medyo off nga po ang enerhiya at mukha ng kanilang dalawang player na sina Rui Hachimura at maging si D'Angelo Russell sa kanilang post-game interview kontra sa Portland Trail Blazers. Medyo naluluha pa nga po ang kanilang mga mata na mukhang merong pinapahiwatig na may trade na nga po sila ng Lakers ngayong season sa lalong madaling panahon. Sa parte nga po ni D'Angelo Russell, nagpapahiwatig na rin naman nga po ito na aalis ulit siya sa kanilang kupunan. Sa katunayan, base nga po sa nalabas na balita ngayong araw, in-unfollow na nga na po ni D'Angelo Russell ang Instagram account ng Los Angeles Lakers pagkatapos ng kanilang game laban sa Portland Trail Blazers. Habang sa parte naman nga po ni Rui Hachimura, hindi na rin naman nga po ito ngumingiti sa camera since isa nga po siya sa mga naibalitang player na binabalakang i-trade ng Lakers sa lalong madaling panahon. Kaya silang dalawa na nga po talaga ang sinasabing dalawang player na siguradong matatanggal sa lineup ng Lakers bago sumapit ang trade deadline sa darating na Pebrero. Kaya yan na nga po ang dapat natin pakaabangan sa mga susunod na linggo sa NBA.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.